Good morning! Oh my goodness! Grabe ang ulan guys. At traffic. Ayan. six forty-one na ng umaga. Kadiliman pa. Dahil uh, sobrang ulan. Hopefully, matapos na to para sa weekend. Yung Independence Day namin, yung celebration ng uh, Independence Day is June fifteen sa park. At yun, may parade kami doon. Kaya hopefully tapos na. Tapos na tong ulan na to. <laughs> Para naman mag-enjoy yung mga tao sa ano, sa event. Yan. Ano siya. Nagsiswing yung aking ano. Ay, sira na pala yung aking ano. Kaya pala hindi na siya sumusunod. Baka mahulog na to <laughs> habang ginagamit ko guys. Bibili na naman ako ng bagong ano, stand ng aking uh, hold, ah, uh, cellphone holder ba sa aking sasakyan. Kaya pala hindi na siya sumusunod sa akin at naglala, <laughs> nag-ano na siya, naglalambayog na, <laughs> parang duyan na, gumagalaw. Yun pala eh, sira na yung nakakapitan. Hopefully matapos pa tong video ito bago siya <laughs> mahulog. But anyways, so yun guys, tag-ulan kami ngayon dito. <laughs> Kahapon, um, umulan na siya on and off. Pero ngayon, uh, I don't know kung maghapon tong ulan na to. Kasi magdamag siya kagabi umuulan. Eh, ewan ko lang kung ano mangyayari sa aking garden. Hindi maganda ang ano ngayon siguro ng garden. Mga tubo ng uh, halaman sa ganito. Mas ano yung ulan. Malulunod yung mga tanim. Anyways. <laughs> Kaya yan. Dito na ako ngayon sa ano, as usual. Andito na ako sa tulay. Nakapasok na ako paakyat. At yun nga, kita nyo naman yung ano, traffic. Nata-traffic. Ayan. Kasi kasabayan namin yung mga ano, mga trucks, mga construction trucks, mga containers. Sabay-sabay yan guys. Pag ganitong umaga, yan o, naipit na ako ng <laughs> dalawang naglalaki ang truck. Anyways.
Kaya madaling masira tong uh, Champlain Bridge kasi lahat ng mga mabibigat dito dumadaan, twenty-four seven yan, walang pahinga. Kaya uh, fifty years old lang itong tulay nung pinalitan na nila. Kasi ngayon, no, kumbaga overused. <laughs> Yung isang tulay naman, dahil doon may oras lang ang pag ano, may oras lang yung pag um, daan ng mga sasakyan. Sa umaga, magbubukas siya hanggang ano lang, ten o'clock yata yon. And then sa hapon na, na naman, magbubukas siya ng uh, two o'clock yata yon, yung schedule niya doon. So, remaining na ano, walang biyahe. So, nakakapahinga siya. Uh, doon din dumadaan yung tren sa Victoria Bridge. hundred years old na siya mahigit. Kaya tumatagal siya kasi nga, ano, yung kumbaga limit yung bigat na dumadaan sa kanya. Ito naman, katatayo lang to, three years na to ngayon, is ano, ah, uh, ewan ko lang kung tatagal tong hundred years old. Baka pag edad ng fifty years old na naman ang tulay, papalitan na, na naman to. Meron na rin itong tren sa gitna, guys, na yung tumatakbo. Uh, wala lang siyang driver, wala lang <laughs> siyang ano, in, uh, ano bang tawag sa uh, nag-ano ng tren, hindi siya driver, uh, mekanista kumbaga. Uh, pinapatakbo lang siya ng ano, computer. Ayan, nandito na ako sa tuktok ng tulay. Gitna na nga rin ulit ako. Naiipit ako ng lalakihang mga truck. Kaya na, dito na ako sa pinakatuktok ng tulay, guys. So nakikita nyo na yung kanyang mga tukod-tukod. Yan. So dito na ako. Passing through talaga sa pinakagitna. Ayan. Nasasakal kami palagi pag nag-i-exit. Lakas ng ulan. Ano ba to? Wala pa naman akong payong. Anyways. So ayan guys, nakalampas na ako sa pinakatuktok ng tulay. Ayan. Baka na naman dito sa exit is makulong na na naman kami ng traffic. six forty-six. Umalis ako ng six, uh, six thirty-two yata ako umalis ng bahay. So nakaano na ako, twelve minutes na. Naka twelve minutes na ako ng takbo sa kalsada. So, hindi ko lang alam. Ayan. Mahaba tong tulay na to, guys. Ayan.
Kulimlim pa. Pero kahit papaano, hindi siya malamig. sixteen degrees siya guys. So, naka sweater lang ako. Hindi na nga ako nag-aircon sa loob ng ano, sasakyan. Okay lang ang temperature. So, yan lang guys. <laughs> Sa pagtawid ko lang sa tulay, thirteen minutes na. Naubos na yung oras ko sa pag-vlog. <laughs> So, sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, nakapapasok lang na nanonood sa aking videos, please do subscribe, like, and comment. Thank you. God bless everyone. Good morning! Maulan na umaga. It's Tuesday morning. So, how's everyone? So, yung mga nandito sa Montreal, bundle up kayo guys. Kasi malakas ang ulan. So, I don't know kung maghapon itong ulan na to. Ah, yung palang itim na nakikita nyo guys, yun yung ano ng aking cellphone. Yung holder. Yan. So, ang lakas ng ulan niya guys. Ito na, pa-exit na rin ako sa downtown, sa L D Sor. So, hopefully walang traffic dito kasi maaga ako ngayon. Ayan. Kasi isang lane na lang yung aming dadaanan. Kikita nyo yung ano. Kung nakikita nyo yung, uh, mga orange cone. Ayan. Dito kami nasasakal every morning. Ayan, oh. Dito kami nasasakal. Ayan. Oh, ayan. Pahinto na kami. Hinto na kami. Ayan. Sana naman mahinto na tong ulan na to. Hindi maganda pag umuulan. Tatakbo-takbo. <laughs> At traffic. Ayan. Dito nasasakal. Oh, ayan. Paliko na paliko. Mm, ayan siya. So that's it for now guys. Update, update lang. So be safe everyone. Have a nice day. Okie dokie, part two guys. Continuation sa maulan na umaga. At panay construction ang nadadaanan natin. Puro orange cone. So ayan. Nakalampas tayo sa construction zone. Sa bandang ito. Walang nagtrabaho yata ngayon kasi ulan. Wala akong pang nakikita. Usually, ganitong oras, nagbubungkal na sila. Uh, may mga tao na dyan sa ano. May mga tao na sa kalsada yung uh, ginagawa nila. Pero ngayon wala pa. So, Yung mabilis kami ngayon dahil maaga-aga ako ngayon, so walang traffic. So ito na yung guys sinasabi kong tulay, yung Victoria Bridge na one hundred years old na. Ayan. Dumadaan ako sa silong niya. Ayan. Sa gitna niya is train din. And then left and right, kals ano, um, mga sasakyan ang dumadaan. So ayan, ito na naman guys. Yung uh, four lanes, naging isang lane. Ayan o. Binakura na <laughs> ng ano, kumot. Ayan o. Lumiit yung kalsada namin dito. Yan ang construction dito guys. After ng winter, binubungkal yung mga lupa dahil nabubutas ng mga truck na naglilinis. Kaya ganyan dito guys. Yan siya. Oo, mabilis-bilis ako ngayon. <laughs> Mabilis-bilis dahil walang traffic. Maaga ako ngayon. Maaga ako ngayon. Ayan o. Ito na ang papasok ng downtown guys. Ayan na. Makikita nyo yung mga building na yan. Mga offices, mga condo. Yan, ang ano dito. Yan o. Ito na. Pag nagdating ako ng stoplight, yun na ang bukana ng downtown. Ito makikita nyo palang mga building kasi parating pa lang ako. Ayan. So, ito na. Naiipit kami. Tapos dito sa dulo, magiging tatlo siyang lane. Ayan. Ito nga. Mga truck, mga ano, nakikipagsabayan. Ana, Allah, ano naman to? Naabangan na yung aking daanan ng truck na to. Ang haba pa naman. Oh no. Ito na guys ang ano, bukana ng downtown. Ito na, kung nakikita nyo na. Pag nakita nyo na yung ulong puti, <laughs> yung puting yan, yung ang ano niya, landmark na nasa ano na tayo. Papasok na ng downtown. Yan. Yung ulong niya na nasa gilid. Alam mo guys, alam nyo guys, yung pagkagawa niya, it's made of steel, tapos parang yung ano, yung mga languages ba na sinasalita ng mga nandito sa Montreal. Andyan yung mga letters, Chinese, Arabic, lahat ng ano, Pilipino, may ano diyan, halo-halo yung mga letters. Yun, parang yun ang dialect ba, uh, diversified, ano, mga, yung diversity ba, inclusion, diversity yung tinatawag. Pasensya na guys, nagduduyan ang aking uh, uh, cellphone kasi ang kanyang nakakabitan is uh, tanggal na. So, pag dumilim ang aking screen, ibig sabihin nahulog yung aking nakakabitan. So, kailangan niya ng baguhan. So, ito na. Downtown, ano na to guys. Downtown core na ito. Ayan na.
At least ano na, uh, lumiwan, lumiwanag na ng konti ang ano dito. Pero umuulan pa rin. Hindi ko pa mahinto yung wiper. As usual, natatraffic kami dahil dito yung sinasabi ko guys na ano, pag nag green light yung isang ilaw, lahat yan hanggang makatawid ako doon sa taas. Kasi itong ano dito guys, kalsada dito, paakyat, yung paakyat siya doon sa taas pagdating sa Rene Lebec. Kasi itong street na to is Robert, uh, Robert Bourassa. Ito ang tawag na Robert Bourassa. Dating ano ito noon, university. Ngayon pinalitan, pinutol yung street. So yung university umiksi at yung Robert Bourassa is humaba. So ito na. Nandito na ako sa pinaka downtown guys. Yan. Daanan ko na tong mga building dito nagtataasan. Kung na ano nyo guys, pag nagla-live ako dito, napuputol ako kasi natatakpan ang <laughs> yung ano ko ba, data is natatalo na. Yung mga building, natatakpan niya siguro yung frequency, kaya napuputol ako dito. So yan, kailangan makatawid na rin ako dito. Eh, kung hindi, abutan ako ng ano, at least dito green light. Ay, hindi na ako tatawid. Mahirap na. Red na. Yan na yung mali na alam mo ng ano, alam mo ng mag red light na, eh hindi mo pa rin ano, ihihinto ang sasakyan. Malungkot na umaga. <laughs> Malungkot ang umaga namin. Ayan.